Best, ikaw ang maid of honor ha. Ngayong January twenty na yun. Ayoko mawawala ka.
Sigurado bang magpapakasal ka na kay Kier?
Best, nang tagal na namin, hindi mo pa rin ba siya tanggap? Hanggang ngayon ba, wala ka pa rin tiwala sa kanya?
Hindi naman sa walang tiwala. Ang akin lang, inaalala kita eh. Alam mo yun, yung feeling ko na hindi siya mabuting tao. Di ba siya ngayon dahilan kung bakit tayo nagkalayo? Tingin ko kasi siya talaga yung bad influence eh. Siya yung maloko. Kaya alam mo yun, yung pag-aalala ko sa'yo.
Hindi, Best. Hindi ganun si Kier. Mabuti siyang tao. Maniwala ka sa akin.
Naku, Bes, hindi mo makikilala ang ugali ng isang tao hanggat di mo nakakasama sa iisang bubong. Tandaan mo yan.
Basta, Best, ikaw ang maid of honor ko. Bawal ang tumanggi.
Naku, kung di lang kita alam best friend, hindi ako a-attend. Ayoko makita kang kinakasal kay Kier, no?
Hello, mahal.
Ay, hello, mahal. Mahal, parang may gusto kong kainin.
Ano yun?
Parang gusto ko ng turon, lumpia.
Sige, para sa'yo, hahanap kita.
Pasensya ka na, mahal, ha, kung nahihirapan ka sa paglilihi ko.
Walang problema yon. Siyempre, para sa'yo, gagawin ko yon.
Ah, thank you, mahal, ha.
Oo naman, pati kay baby.
Oo.
Sige, hanap lang ako ah.
O siya, ingat ka.
Sige.
Lumpia, turon. Lumpia ho kayo dyan, turon. Lumpia ho, turon.
Toy! Toy, pabili turon!
Lumpia, turon. Lumpia ho kayo dyan, turon.
Toy, kanya pa tinatawag eh. Sabi ko, pabili akong turon.
Sarap po, di ko po kayo narinig.
Bakit? Bingi ka ba? Pinahabol-habol mo pa ako dito para lang dyan sa turon na yan? Magkano ba yan?
fifteen po.
fifteen? Paano, sasampu lang pera ko? Pwede na to? Sampu na lang to. Mahal, oh. Ito yung turon mo. Sabi ko sa'yo, makakakuha ko ng turon eh.
Thank you, mahal, ha. Siguradong mabubusog na si baby niyan.
Oo naman, ano pa bang gusto mo? Juice? Coke?
Tubig na lang, mahal. Thank you.
Sige, kukuha ka ng tubig ah.
Mahal, schedule ko nga ng ultrasound ngayon. Baka pwede mo naman akong samahan.
Di ka ba nakakita? Tulog yung tao, nagpapahinga. Storbo to.
Eh, wala naman kasi ako makakasama kundi ikaw.
Pwede ka namang pasama dyan sa labas oh. Tumawag ka ng tricycle drivers, pasama ka sa kanila. Puro kakartihan. Totoo lang, pwede ka nang palitan eh. Madami ako pwedeng ipalit sa'yo. Losyang ka na. Umalis ka dyan sa harapan ko, baka masipa pa kita.
Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ka naman ganyan dati, ah.
Ang dami mo pa sinasabi. Umalis ka nga dyan.
Hoy, dumating ako, walang pagkain. Anong pinaggagawa mo dito? Sabi ko sa'yo, pagkatapos ko ng trabaho, pagka uwi ko ng bahay, may pagkain. Tingnan mo nga to. Walang pagkain o ano kakainin ko dito?
Pasensya na, mahal. Ang dami ko kasing ginawa eh.
Ayan o, anong kakain ko dyan? Walang laman. Sabi ko magsaing ka. Ni ulam wala din.
Pasensya na, mahal. Ang dami ko naman kasing ginawa eh.
Saan mo dinadala yung perang binibigay ko sa iyo para sa pagkain natin? Para dyan sa ultrasound ng bata na yan?
Kawawa kasi si baby pag di natin siya inuna. Oh!
Sino mas kawawa? Yung bata na yan o ako?
Oh!
Sino nagtatrabaho sa bahay na to? Di ba ako?
Ang sakit! Oh!
Mas uunahin mo pa sa akin yan? Tapos wala akong makain? Diyan mo ba dinadala yung pera? Gusto mo palayasin kita? Gusto mo palitan kita?
Mahal! May dugo! Ang anak natin!
Anak natin, wala akong pakialam dyan at wala din akong pakialam sa'yo. Bahala kayo sa buhay nyo.
Anak!
Oh, sino yun? Ate, anong nangyari sa'yo? Tutulungan kita. Tara.
O, di ba? Kung naniwala ka sa akin noon, di mo sana aabutin yung ganang sitwasyon. Sinabi ko naman kasi sa'yo eh, hindi magiging mabuting asawa yan si Kier. Sana pinakinggan mo ko.
Tama ka nga, Bes. Hindi nga pala siya magiging mabuting ama at asawa sa amin.
Alam mo, Bes, huwag kang matakot mawala ng asawa. Kung gano'n lang din naman yung makakasama mo, mas okay pa na mawala siya. Andito lang ako para tulungan ka. Ang mahalaga ngayon, magpagaling ka para sa baby mo, no? Hindi kita pababayaan. Sasamahan kita palagi.
Thank you ha. Lagi kang andyan.
Huwag mong intindihin yun. Basta mahalaga, magpagaling ka, magpalakas ka. Okay? Andito lang ako.